Napakasulit nung na-avail ni ma'am na Condura. Nagkakahalaga na lang ng 10,500. Ang SRP na ito nasa 18 to 20,000 sa mall, guys. So, negosyo inverter po yan, no? Panasonic 43 inches basic TV. Na-avail lang dito ng 6,100 dito sa Grand Warehouse Sale ni Western Appliance, guys, no? Sa mga naghahanap ng mga gandang klase ng washing machine, meron tayo dito nakita na pinakamura, 4,000 pesos. Meron ka ng semi-automatic 7 kg. This one is Hanabishi, guys, no? So, 4,939 pesos lang. Meron din tayong twin tub dito na nagkakahalaga lang ng 6,000 pesos. So, ito, napakalaki na po nito, guys, no? Mabe yung brand naman nito. Kung hanap niyo naman mga automatic, meron din tayo dito, 17,000 pesos. Meron tayo ditong fully automatic ni Eurotech na nagkakahalaga naman ng 15,000 pesos. Okay, so ito naman ay 10 kg na yung capacity. Ang lalaki ng TV na ina-avail nila dito, guys. Oh. So LG, meron tayo dyang Xenon, Vivant, meron tayo dyang TCL, at iba't iba pang mga brands na meron sila dito tulad yan, guys. So may napakalaking Samsung, oh. So in-avail na rin yan. So dito lang po yan sa nagaganap na Grand Warehouse Sale ni Western Appliances, up to 70% off. Anong pinakamura mong TV dito?
Ito sir, meron po kami dito Xenon for 1,290. Dati po siyang 4,299. 22-inch LED TV na po siya.
Napakamura nito, guys. Ha? Imagine na 1,290 pesos.
Yes, opo.
So hindi lang siya LED TV, pwede na rin siya monitor.
Yes po.
Diba?
Sa mga laptop po, connect nyo na lang po siya.
Oo.
Ganyan po.
Correct. Lalagyan niyo lang ng keyboard. O, di ba?
Yes.
Bukod dyan, meron ka pa bang may offer na iba?
Meron din po tayo dito Xenon. Ito naman po ay 32-inch LED TV. Ang presyo po niya ay 2,430. Dati po siyang 8,099. Ngayon po ay 2,430 na lang po siya.
Grabe naman yun. 2,000 na lang talaga to. Imagine guys ha, 32 inches yan. Pero ito ordinary TV lang.
Yes po, ordinary.
Basic TV lang siya.
Yes.
O guys ha, napakarami pong mapagpipilian dito sa Grand Warehouse Sale ni Western Appliances ha. So yung mga smart TV tayo dyan, meron tayong mga ULED, QLED, and of course, mga iba't ibang klase pa ng mga Android TV, Google TV na available dito sa nagaganap na Grand Warehouse Sale ni Western Appliance. Ito naman guys, 40 inches Android 11. So meron ka ng 10,499 pesos. And then ito naman, 13,099 pesos lang, meron ka ng 43 inches na LED TV. Wala na ngayong araw ang Grand Warehouse Sale ni Western Appliance. Up to 90% off po tayo dito guys, no? So as you can see, napakarami na po natin dito mga nakatambak na mga items na inavail ng ating mga customers guys, no? So iba't ibang klase mga home appliances ang nandito na ngayon for delivery, for pick up na rin. At yung iba dito nakapila na dun guys, so napakarami tao dito. At makakasama nga pala natin si Ma'am Naomi.
Hello po! Hi everyone! So, andito po tayo ngayon sa Grand Warehouse Sale ni Western Appliances. Open po tayo ngayong April 24 to 27 and to May 1 to May 4, 2025.